So what's up mga kadrama? Nagbabalik ang pinakang gwapo ng Bicol. So akyat na naman tayo sa taas. Pasok na naman. So ayan tayo pataas. Umpisa na lang pagpasok mga kadrama. Hindi nga pala ako nakapasok ano kahapon. Half day lang nga pala ang pasok ko. Hindi ako nakapasok na hapon kasi may nangyari sa amin. So ayan, kung mapapansin niyo ako ay naglalakad na pataas. Ito lang ang routine ko kada umaga mga kadrama. So, so nandito tayo sa taas mga kadrama. Salamat. Wala pang bukas mga kadrama. So ako yata ang pinakamaaga. Bakit parang wala kaming pa mga kadrama? So sa mga room dito sa pinapasukan sa third floor mga kadrama, wala halos mga bukas pa na room. Tingnan nyo mga kadrama. Oh, mga kadrama. Yung sa kabila ko walang bukas kahit isa. Wala pang tao. So sa kabila mga kadrama wala pa din. So ayan, mga, walang mga bukas. Oh, abang-abang lang tayo mga kadrama. Baka may dumating na ngayon. Mamaya-maya. Mga nakaklase natin mga kadrama. So sa walang sawang mga pagsuporta nyo dyan, maraming salamat sa inyo. Saka pasensya na rin pala kayo kasi hindi ako nakapag-upload ng video mga video ng mga nakaraang, nakaraang araw. So dalawang araw mga kadrama, hindi ako nakapag-upload ng video. So may nangyari kasi sa amin kahapon kaya hindi ako nagpasok ng hapon. So may aksidente na nangyari. So alam nyo ba yun mga kadrama? Yung ano, dati mga kadrama, share ko nga lang pala yung kasi share ko nga lang yung nangyari kahapon mga kadrama. Yung mga nangyari kahapon kasi hindi ako nakapasok. So alam nyo ba yun mga kadrama, yung dati napapanood ko lang siya sa Korean drama. Alam nyo ba yun, yung part na mga kadrama, narelate ako dun mga kadrama. Dun sa part na yun, yung may nangyari sa pam, sa pam, bidang lalaki o sa pamilya ng bidang lalaki, tapos napunta sa ospital mga kadrama. So mga kadrama, napunta sa ospital. So nabalitaan niya mga kadrama na may, na may nangyari. Tapos pumunta siya mga kadrama, nag-aalala siya. So sabi niya dun mga kadrama sa doktor, sabi niya sa doktor mga kadrama ay ano, may kasan yung sa nurse station kung saan nakalagay yung magulang niya, kung saan ano, kung saan nakalagay yung magulang niya. So matanong siya mga kadrama, bago mo lang siya mag, magtanong mga kadrama, bago mo lang siya magtanong, eh, ba't salo-salong Kaba na ang nangyari sa kanya. So kahapon mga kadrama, yung pangyayari ngayon, dati napapanood ko lang sa drama, pero ngayon naranasan ko na. Nagtanong ako mga kadrama kasi yung magulang ko mga kadrama na wala nang malay. So nag, nag, nag-collapse siya pag-uwi ko kahapon kasi umuwi ako kasi nagpadala yung ate ko, maalis yung kapatid ko papunta ng Pampanga. Kasi dati napapanood ko lang to sa mga drama, panonood ako ng Korea, no? Korean drama, napapanood ko lang yun. So nagtatanong yung bidang lalaki, halimbawa sa gabi, bidang lalaki o bidang babae, may nangyari sa pamilya niya. Tapos nabalitaan niya yun. Tapos napunta, sabi nung mama, nabalitaan niya yun, oh, may nangyari sa magulang mo, na aksidente ng ganun. Tapos pupunta ka sa ospital, magtatanong siya ng station. So yung pangyayari yung napapanood ko sa drama, napapanood sa drama, nangyari din sa akin. So narelate ako. Sabi ko, ibang klase pala yun, yung mga nangyayari sa Korea, sa drama. Dati napapanood ko lang siya na ganun ang nangyayari. Pero pag sa totoong buhay pala, nakakashock pala yun mga kadrama, nakakakaba, nakaka iba't ibang klaseng kaba ang nararamdaman ko noon mga kadrama noon. Punta pa lang ako. So buti naman ngayon at wala nang nangyari sa aking mga magulang. So ayos naman na siya mga kadrama. Kaya nakapasok ako ng ngayon. So kahapon mga kadrama, hindi ako nakapasok ng hapon. So yun ang nangyari mga kadrama, nakakakaba pala yun sa totoo lang. So ngayon mga kadrama, nagpasok ako. So abang-abang lang kayo sa mga mangyayari sa maghapong ito. So mga kadrama, abang-abang lang kayo sa mga mangyayari ngayon maghapon. So ayan na yung nangyari. Sa maling, uh, madaling salita mga kadrama, nakakakaba. Ganun pala yun. Kaya sa mga nanonood ng drama dyan, hindi pala biro yung nangyari yun sa drama. Kasi pag sa totoong buhay pala, nakakakaba pala talaga yun. So ano, pero share ko lang po pala sa inyo para may konti kayong kaalaman tungkol sa akin. So yun, nga lang pala share ko ngayon. So sa mga ano naman dyan, isa lang ang maiiwan ko sa inyo sa mga, mga makakapanood ng video na to. So sana naman ay maging masaya yung araw nyo at sana maging malusog yung mga pamilya nyo at mahal nyo sa buhay at wala silang sakit na mangyari sa kanila o sa na sa pamilya ko mga kadrama ay wala namang problemang mga mangyari. Sana ngayon sa araw na to ay maging maayos sila. Sana wala, pag wala akong masamang mangyari sa kanila sa mga araw-araw na buhay nila. So ipag, ipagdasal po natin sila na sa araw-araw na maging maayos yung paggising nila at maging malusog yung pangangatawan nila. Kasi hindi madaling mabuhay mga kadrama. So hindi madaling mabuhay kasi sa araw-araw na buhay mo mga kadrama ay marami kang pagsubok na pagdadaanan. So ayun mga kadrama, hanggang dito na lang ang video na to. Peace out.